Mga kapuso, forty-five days na lang. Nagbibilang ba kayo? Yes, I am! forty-five days na lang. Pasko na po. Kaya mag-early Christmas shopping na ng mga pangregalo. <laughs> Ay, narinig niyo yung tunog na yan? Kung ang hanap nyo ay high-tech at cute na gadgets for your loved ones, meron kaming gift suggestions para sa inyo. Ibibida sa atin yan ni E A Magdasok, sales representative ng isang online retail and wholesale store. Good morning, E A!
Good morning po, ma'am.
Alright, E A, umpisa na natin mga gadgets from the left. Ang pinakamamahal nating mga telepono.
Okay. So, meron po tayong apat na mobile phone po dito.
Okay?
Meron po tayong Play Neo.
Right? Yeah?
Okay, ito po yung nasa right side, sa left side po natin.
Anong kaibahan sa kanya?
Um, mas maganda po yung feature po nito compare po sa dati.
Okay.
Okay. And then, meron po tayong Flare S four.
Yes.
Okay. So, sa Flare S four po is the camera po.
Yung camera niya, very sharp.
Yes po.
Or much, much sharper.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay, and then this one.
And then, meron po tayong Zen, A, Zen two phone.
Uh-huh.
Asus, uh, so, mas maganda po yung feature po niyan ngayon.
So, uh, yes. Okay. Ito yung merong laser focus actually siya, no?
Yes, ma'am.
And this one actually siya, siya octa-core na siya. That's that, those are the, the different features.
Yes, ma'am.
And then this one.
Okay, ito po yung tinatawag po nating Maya Smart Tablet po.
Okay.
Okay, so sa feature naman po, mas maganda po yung specification niya. Okay, mas mataas po compare po sa dati po natin.
Okay. O siguro I'm assuming na yung mabilis ang speed niya and all that.
Yes po, ma'am.
Okay. So, punta tayo sa mga kakaiba. Ito, pag nakita, nakita ko to kanina, sabi ko, shucks, susuotin ko ba ito? Manonood ba ako ng pelikula sa loob? Kasi mukhang ganun siya eh. Ano ba to?
Yes, um, ito po yung tinatawag po natin V R re-, three D reality glasses.
Reality glasses. So, ano dapat ikabit ko sa kanya?
Yes, ma'am. Ang mga smart mo-, smartphone po na ang maximum po dapat ng size ay six inch po.
Okay. Okay. So, ikakabit ko yung phone ko sa kanya and then ano mangyayari?
Okay. Yes. And then, pag i-focus nyo lang po yun, magiging three D na po yung itsura niya po.
Oh. Magiging three D siya.
Yes, ma'am.
So, yung mga...
Para ka po nanood ng movie.
So, yung mga regular na movies na nakakabit na nasa loob ng phone ko, pag kinabit ko rito, magiging three D na siya.
Yes, ma'am. Okay. May focus po yan, ma'am.
Wow, okay. three D glasses, why not? And then ito naman,
Ah, for, for gaming po, game, Bluetooth game controller.
nako, mga anak ko, hello, good morning.
Okay. Pa-Bluetooth po yan, ma'am.
Oo.
Okay.
So, ikakabit mo lang ito via Bluetooth sa cellphone.
Yes, ma'am. Tapos Bluetooth po natin.
Tapos, pwede na sila maglaro na may ganyan, parang console.
Yes, ma'am. Lalo na po yung mga racing games po.
Oo, oo nga naman. Kasi minsan, di ba, nakakangawit pag yung sa telepono ka mismo naglalaro. So, mas maganda kung meron kang ganyan.
Yes, ma'am. Mm.
Tapos medyo malayo-layo ng konti yung ano mo, yung gadget mo. Oh, why not, di ba? Maganda regalo yun sa mga bata. Ah, ito maganda regalo pati sa mga matanda. Kasi lahat tayo ngayon, kailangan nito. Ito.
Ito po yung tinatawag natin T six, M, ah, ten thousand milliamp hour power banks po natin.
ten thousand milliamp.
Okay. So,
Wow, okay. Ibig sabihin, ang daming beses niya, mga eight times siguro pwede ka mag-charge.
yes, ma'am.
Correct? Depende pa sa laki ng, ng gadget mo, kung, um, kung, kung tablet ba o di kaya telepono.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
That's nice, ten thousand. Aba, pasay na pala yung ano ko, power bank ko. Mukhang kailangan ko mamili mamaya. And then last one.
And then ito po yung tinatawag po natin na camera eyeglasses po.
Okay.
Okay. Matatawag ko rin po yung spe-, uh, spy camera po.
<gasps> Spy camera.
Okay.
Naku, huwag kayo magsusot ito sa mga sinehan na bawal po yan.
Yes, ma'am.
Huhulihin kayo.
<laughs> Bawal yan. Pagpipirata yan. Okay, but pero spy cam siya. So pag gusto mong, uh, huwag na manilip, pero kung gusto mong mag, su, de, sumilip sa, sa, sa T V ng kapitbahay mo kasi wala kang T V, ito yung meron ka. Why not?
Okay.
Oy, bawal ang bastos. Ito naman. <laughs>
Okay. Yep, ito po yung tinatawag po natin mini forty-eight lumens projector po yan.
Okay. Anong ginagawa? Projector to.
Yes, ma'am.
Sige nga. Ay, oo nga. O, tiga mo.
Okay.
Across from me, nakikita ko ngayon, nakaproject dyan ang picture ng buong barkada ng Unang Hirit.
Yes, ma'am.
There you go. Look at that. At tas ang gamit, anong kinakabit sa kanya na ipinoproject niya?
Ah, U S Okay, yung mga nakasave po natin sa U S B, o pwede po natin i-direct po yan sa mga desktop or laptop para mag-play, mag-project po yan sa, sa screen po natin.
Aha. Wow. Wow. So, pwede rin cellphone. Ikakabit ko lang yung cellphone ko dito.
Yes, ma'am. Pwede po yun, ma'am.
Uy, wow, hanep. Basta syempre kailangan mayroon kayong wall sa bahay na puti. Kasi kung itim lahat, wala, wala kayong makikita talaga. <laughs> Maraming salamat, E A. Thank you very much. Ayan po mga kapuso, ang mga gadgets na maaari niyong bilhin. Yeah, yeah, for kids and adults alike. So yung mga type nila mga gadgets for Christmas, eto na. Mamili na kayo dyan. Tapos ako magbebenta sa inyo. Cash lang po. <laughs> Okay, mabalik ang Unang Hirit. Oh, Mang Tani, bili na tayo, bilis. Alam ko, titingin ka. Oh, Connie, halika na. Mamili na tayo. Oh, look at this, oh. Nanood tayo ng sine. Ay, wow.